Mahirap ka na nga lang. Nagnanakaw ka pa. Magandang magandang umaga Luzon, Visaya at Mindanao at sa lahat ng mga Pilipino sa mampanig ng mundo. Siguro inaantay nyo na yung reaction ko rito, no, mga kapatid. Eto, dahil nag-umpisa ako sa short para mabuhay yung channel ko, no? So, ang re-reaction na natin dito, yung mga nandito sa gilid na mga pinopost ko. Alam mo, yung sa buhay probinsya, ang ipinapakita natin dyan, yung buhay sa probinsya na maganda rito, maraming prutas, maraming, maraming pagkain, ganyan. Makakakain tayong libre, hindi na tayo mamimili, diba? Ganon ang buhay sa probinsya. Yung ina-upload nyo, no? Short na lang. Yung iba, ninakaw pa. Yung iba naman, yung isa dyan, yung nanay niya kumakain sa dahon, nakalumpagi, tapos puro mumo. Hindi dahilan ang magiging mahirap para maging burara ka sa pagkain. No, hindi siya magandang tingnan. Hindi ko na, hindi ko na kunan ng screenshot yun kasi na high blood ako eh. Tapos naka-hashtag buhay probinsya. Eh hindi lahat ng taga buhay probinsya ganun kumain. Nasa dahon ka kumakain tapos yung mga mumo, tapos naka salampak ka. Alam mo, yung mga nasa city, ha, kung wala ka rin lang, umuupa ka lang ng bahay, bumibili sila ng talbos ng kamote. So mahirap din sila dahil dito sa probinsya, kung masipag ka, tulad ko, oo, may tanim akong kamote dyan, pinapakain ko lang sa baboy at kinakain ko rin. O, tapos ilalagay nyo doon na, lalo ni kanta na, ano ba yung kanta na yun? Ma, ano, ah, dahil ako'y mahirap lamang. Ah, mahirap doon, yung pinanganak ka na may ginto sa ngipin, nang sinusubo mo ay puro kayamanan, tapos bigla ka nagdildil ng asin. Yun ang masalitang mahirap, literally, dahil tawag nito, um, hindi ka sanay kumain ng asin. Para mong sinabi yung kalabaw. Dahil ako ay kalabaw lamang. Yun ke, you design na maging kalabaw, di ba? Nakadesign ka doon na maging kalabaw, kaya yun ang trabaho mo. Magbuhat ng mabigat, tumulong sa mga magsasaka. Nagsushort kayo. Nahihiya ako sa mga short nyo. Ang layo ng mga ina-upload nyo. Sa mga background nyo, puro dahil ako'y mahirap lamang, please subscribe on my channel. Ano yun? Namamalimos ka? Pulubi ka?
Na pagka dahil mahirap ka lang, isasubscribe ka. Pulubi ka, dinaan mo lang sa YouTube. Dapat inilagay mo rin wala kang pambayad ng internet, nakadata ka lang. Hindi ko kayo nilalait, ha? Para matuto kayo. Hindi ako mas magaling kaysa sa inyo, no? Pero ang ilalagay nyo dun sa ano nyo, sa channel nyo, ng short, short. Ilagay nyo yung buhay probinsya, buhay bukid, mag, nag-aararo. So what kung nag-aararo ka? Diba? Di mo na kailangan mag-enroll ng grade one. Doon pa lang, dapat ang itapatan nyo yung nandito kami, kumikita kami ng pera, hindi na namin kailangan magpakahirap mangamuhan. O, may inaararo ka at yung inaararo mo, araro rito, araro roon, araruhan kami, ganon.
Uh-oh.
Anong gusto nyo? Kasalanan ba namin ng mga nanonood yun na naging mahirap kayo? At, no, hindi ako mayaman. Hmm, siyempre, sabihin nyo naman, nilalait ko kayo. Eh, kalait-lait naman talaga kayo, no? Malaki mong mayroon kang nasa bukid ka, kaysa yung iba nasa squatter. Ha? Nasa squatter. Umuupa ng bahay at masakit ang ulo, walang trabaho kung anong pambayad nila sa upa nila ng bahay. Pasalamat ka at kahit kubo yung bahay mo, hindi ka umuupa. At kung wala kang kuryente, libre kuryente, libre tubig. Oo. Yung iba nagtatrabaho, nagtatrabaho para lang may pambayad kung paano sila mabuhay sa city. Yung inaalipusta yung pagkatao nyo, huwag kayong mamalimos para sa subscriber. Hayaan mong magustuhan ka ng tao dahil gusto ka nila. Minahal nila yung content mo na magaganda yung view. At ibagay mo yung kanta mo na imbis na nagkukuda ka kasi short lang. O di yun na lang nagkukuda yung meaning nung kanta mo. Mga Willie Garte, mga Willie Garte. Oo, okay, love ko naman si Willie Garte pero ang dami, ay lakoy, mahirap lamang. Parang mga inutil. Diba? Ang pangit. Ayusin niyo yung mga vlog nyo na nakakahiya, nakakahiya dahil ako proud na proud ako nasa probinsya tapos kayo, di, dahil ako'y mahirap lamang. Eh putya, lahat ng bagay mahirap. Dito sa Pilipinas mahirap, no? Mm, kahit mga naka Mercedes-Benz pa yan, dadaan ng traffic, nahihirapan din yan sila. Ha? So, wag masyadong ambisyoso at magmamakaawa sa subscriber para i-subscribe kayo. Ganon. So, yun lang. Bati tayo. Kumain tayo ng rambutan. Ayun, i- i- ano nyo, i-ano nyo, i- i-post nyo yan, yung mga rambutan na yan, yung mga bayabas na yan, dahil masipag ka. Kita nyo dyan, yung mga nyug nyo, yung mga tanim yung saging, kainin nyo, ganito magmukbang ng saging, tapos mag-short-short kayo, ganon. Hindi yung mga puro pangit yung kinakaawaan ka lang, naawa lang yung sa'yo yung tao. Kaya ka sinubscribe, para kang pulubi, dahil mo pa yung pulubi. At saka yung mga nagnanakaw dyan, ha? Yung mga nagnanakaw dyan ng mga video na para magkaroon ng ano. Masama yung bawal yun sa YouTube. Yung ninakaw nyo yung video ng iba para lang Matuwa ang subscribe, eh hindi nyo naman pala ginawa yung video. Mahirap ka na nga lang. Nagnanakaw ka pa. Eh, anong tawag dun? Diba? So hanggang dun na lang mga kapatid. Real talk tayo. I love you all.